Parang awa nyo na.
Ko si Kuya Silver.
Diyos ko Lord. Gusto, gusto ko nang umuwi ng Pilipinas.
Okay, uh, so ba- bago po tayo mag, uh, mag uh, bago tayo mag-end ng ating uh,
Hello, si Seven! <laughs> Thank you, thank you so much.
bago po tayo mag-end ng ating uh, um, L S for today, uh, manalangin po tayo sa ating uh, mahal na Panginoon na nasa taas.
Meron ka ba naka-ready na panalangin dyan?
Wala akong ready pero bahala na kung anong lalabas sa aking uh, sasabihin.
Go. Si Heaven.
Panginoon, ang may kapangyarihan sa lahat, kami po ay nananalangin sa inyo. Lumalapit kami sa inyo, ang aming puso, lahat kami na mga Pilipino ay nananalangin na sana po gabayan po ninyo kaming mga Pilipino na lahat na nangyayari ngayon sa Pilipinas ay talagang nahihirapan na po ang marami. Kukunti lang ang mga nasasiyahan, pero ang karamihan po ay nahihirapan na sa sitwasyon, sa pangyayari ngayon sa ating bansa. Ilang bagyo po ang dumaan sa ating bansa at marami po ang nasalanta. Pinapanalangin po namin na sana hindi na po maulit pa ulit ang pagsunod-sunod ng bagyo. Bigyan po ninyo ng panahon ang mga tao na makaahon. Yung mga tao na nakaranas ng bagyo, lalo na yung pagtaas ng tubig, baha, at pagkasira ng mga bahay ng mga tao. Sana po ay hindi na maulit yan. Kami po ay lubos na nag, naghihintay ng inyong tulong galing dyan sa taas. Anong tulong po ang kailangan namin? Ang tulong po na kailangan namin na sana po ay lulutasin na ang problema ng aming bansang Pilipinas na sa panahong ito ay lumalala at lumalala.
na ang gobyerno po namin ay walang ginagawa kundi pinapahirapan po ang aming bansa na Pilipinas. Ramdam na ramdam po naming mga Pilipino kahit nandito kami sa labas ng bansa kung gaano kahirap ang sitwasyon ng aming bansang Pilipinas, yung Pilipinas naming mahal. Kahit wala kami doon, ay nai-stress din kami kapag nakikita namin kung ano na ang nangyayari ngayon. Sana po, pinapanalangin namin, nagabayan po ninyo kung sino po ang nakaupo sa gobyerno na maiintindihan nila at ma-realize nila na sobra na ang ginagawa nila na pagkurakot sa pera ng bansa, ng ating bansang Pilipinas. Ito po nangyayari na sa ngayon. May nangyayari na ngayon na paglalabas ng mga boses ng mga tao at lumalaban na itigil na kung ano ang kahirapan na ginagawa ng gobyerno para sa bansang Pilipino. Gabayan po ninyo hindi lamang ang mga tao na lumalaban at parinig sa mga tao sa gobyerno na hirap na hirap na ang bansang Pilipino, kundi po mismo ang mga tao na lumalaban para sa freedom, freedom of speech, para mailabas ang kanilang saloobin at marinig po ng gobyerno. So pinapanalangin po namin sa inyo, Panginoon, buksan po ninyo ang mga puso ng mga tao sa gobyerno na sila po naman dapat ay makaramdam din ng konti man lang, konting pag-intindi sa mga tao na nagugutom, sa mga tao na nawalan ng bahay, at sa mga tao na wala ng hanap buhay. Ang tanong po, alam ba nila kung gaano kahirap ang buhay sa Pilipinas? Bakit po kinukurakot pa nila ang Pera ng bayan. Sana po iparamdam ninyo sa taong gobyerno na ang pera po na yan ay hindi lang para sa kanila, kundi pera po yan ng bayan. Sana po nananalangin kami sa inyo na iparamdam nyo sa kanila na sila ay iniluklok sa pwesto ng mga tao na bumoto sa kanila para magserbisyo sa taong bayan. Hindi po mangungurakot na lang.
Magnakaw.
Pinapanalangin po namin ang kaligtasan ng lahat ng mga Pilipino, kahit na sa abroad. Kasi hirap na hirap na rin po ang mga tao sa abroad. Naiintindihin kung bakit kami na sa abroad, hirap na hirap ang buhay namin dito. Pero masaya ang gobyerno daw dahil sa mga pera na ibinabalik namin sa kanila. Pero hindi nila alam kung gaano kahirap ang buhay dito sa ibang bansa. Gusto naming bumalik, manirahan muli sa Pilipinas. Pero pag ganito ang nangyayari sa Pilipinas, nakakatakot po. Sa muli, ang dasal namin, gabayan po ninyo ang mga tao sa gobyerno at paiintindihin po ninyo sa kanila na tayong lahat na Pilipino ay magsama-sama para umunlad ulit yung ating bansa. Hindi lang po yun para sa kanila, na sila lang ang makaraos sa buhay. Dahil sa ngayong panahon, kukunti na lang ang makakaraos sa buhay dahil sa problema, kaliwa't kanan, harapan at sa likod, puro problema ang inaabot ng ating bansa, ang ating mamamayang Pilipino. Yun lang po ang aking hinihiling sa ating Panginoon. Maraming salamat po.
Amen.
Alright. So, after nito, uh, after ng clip, video clip, i-end na po natin.
Salamat, salamat ha sa inyong lahat.
Maraming salamat sa ating mga kasamahan dito sa sa Show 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 Sunday, Fun Day, uh, Fun Day.
Thank you, thank you so much. Yan, sana ano, sana mag-ingat kayo palagi dahil uh, baka meron pa tayong mga bagyo na darating. Mag-ingat po kayo palagi. Yung mga nasa abroad naman, yung mga family nyo is eh, lagi nyo silang paalalahanan. At lalo ngayon daw, laganap na naman ang mga adik, ang mga lulong sa droga, ay paki, ano, paki-remind palagi ang inyong mga anak na nasa Pilipinas.
Okay. Ingat-ingat kayong lahat. Maraming salamat. At after the video clip, uh, i-end na po natin yung broadcast. Thank you so much, everyone.
Thank you so much, Sister Nita Luz, ha. Salamat.
God bless you all. Magdasal.
God bless.
Ang pagboto ninyo sa tambalan ng Marcos Duterte, kayo ay bumoboto sa ating pagkakaisa. Sama-sama po tayong babangon muli.
Unang hakbang napakaganda, kaya puso namin namangha dahil sa mga pangako niya para sa ating bansa. Sabi niya kanyang ipagpapatuloy mga hakbang ni Tatay Digong, kaya tinulungan namin siya o libre pa.
Hindi namin kayo bibiguin.
Katagalan nagbago ang kanyang kulay, pula ngayon siya na'y dilaw. Oh my God, what's going on right now? Sinungaling pala. Oh, nabudol, oh, nabudol kami sa'yo. Oh, nabudol, oh, nabudol kami sa'yo. O nagsisisi kami, bakit ikaw ang binoto? O ito pala ang gagawin mo sa amin dito na naawa sa'yo, tulong sa'yo, sumuporta sa'yo. Oh, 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 oh.
In office from two thousand twenty-two, the president of this country has taken so many foreign trips. A play on his name is Ferdinand Magellan Junior Let's go over to Avi Gupta. What are the Philippines? That is correct. Ferdinand Marcos Junior
Kaya ngayon di na kami paloko sa mga politiko manloloko. Sobra na, sobra na pang-aabuso niyo sa mga Pilipino. Tama na, tama na panggagamit niyo sa mga boto naming Pilipino. Nagsasawa na kami sa inyo, mga politiko. Dahil bigla lang kayong umiiba, pula ngayon, puti na. Oh my God.
Mister President, what is your message to China?
Sinungaling pala. O nabudol, o nabudol kami sa'yo. Sobra.
Hindi kami titigil. We will use all resources of government.
Bakit hindi? He is a fugitive.
O nagsisisi kami, bakit ikaw ang binoto? O ito pala ang gagawin mo sa amin dito na naawa sa'yo, tumulong sa'yo, sumuporta sa'yo. O, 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 o. O nabudol, o nabudol kami sa'yo. My God. O nabudol, o nabudol kami sa'yo. O nagsisisi kami, bakit ikaw ang binoto? O ito pala ang gagawin mo sa amin dito na naawa sa'yo, tumulong sa'yo, sumuporta sa'yo. O, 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 o.
Bagong Pilipinas, mahal ang bigas.
We hate drugs.
Palapit na tayo sa aking pangarap na mag twenty pesos.
Nabudol kami sa'yo. Itaas ang mga kamay sa mga nabudol!
Yung mga pinapangako niya, wala rin nangyari.
Lalong naghihirap yung mga tao eh. Kung saan-saan lang sila nakakarating. Sarap ng buhay nila.
Kaya Pilipino, wag na nating iboto ang mga sinungaling at mga abusado. Tayo na magkaisa para sa ating bansa. Tayo na, tayo na, tayo na.
The, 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 the narrative.
Um, may I just ask you why that's funny?
Where that?
Why that's funny?